Sama-sama tayong magiging
Saksi! Isa po yan sa mga landslide na gumimbal sa mga taga-Albay kasunod ng pananalasa ng Bagyong Kristine. Isa ang patay sa Ligao City habang dalawa ang nasawi sa Guinobatan ayon sa Ligao BFP at Coast Guard District Bicol. At sa Caramoran, Catanduanes, apat na magkakamag-anak ang nasawi rin sa landslide, kabilang na po ang tatlong bata. Halos 1 milyong bahay at gusali naman ang nawala ng kuryente ayon sa Department of Energy. Mga kapuso, sama-sama pa rin ang ating pagsaksi ngayong nakaamba naman ang landfall ng Bagyong Kristine sa Isabela. At ngayong gabi nga lang po, inanunsyo ng Office of the Executive Secretary na walang pasok sa lahat ng antas ng paaralan at tanggapan ng gobyerno sa buong Luzon bukas dahil pa rin sa Bagyong Kristine. Pero tuloy ang operasyon ng mga tanggapan na may kinalaman sa pagresponde sa sakuna. At para sa latest mula sa Naga City, Camarines Sur, Saksi live si John Consulta. John?
Pia, maayos na ang panahon dito sa Naga City pero iniwan ng Bagyong Kristine ang undoy na pinsala. Mahigpit na niyakap ng lalaking yan ang isang puno para hindi matangay ng malakas na agos ng baha sa Nabua, Camarines Sur. Alas 9 ng umaga, nanawagan ng rescue ang uploader. Nasagip ang lalaki bago mag alas 2 ng hapon. Mataas din ang inabot ng baha sa bayan ng Bato. Halos bubong na lang ng ilang bahay ang hindi nalubog sa tubig. Malawak ang pagbaha sa buong bayan. Tanaw sa drone video ang malailog ng mga kalsada. Marami tuloy sa mga residente ang namamangka na paglabas ng bahay. Napaakyat ang ilang residente sa rooftop ng ikatlong palapag ng kanilang bahay sa Barangay Triangulo, Naga City kagabi. Ayon sa uploader, tinawag na rin nilang sumama ang ilan nilang kapitbahay. Tumaas kasi ang baha hanggang ikalawang palapag ng ilang mga bahay. Rumaragasa ang baha sa ilang kalsada sa probinsya. Sa lakas ng agos ng tubig mula sa umapaw na ilog, di na makausad ang ilang motorsiklo at e-trike. Marami ang humingi ng saklolo sa mga dumaraang rescue unit. Tumaas ang tubig sa subdivision na ito sa Naga City. Napatikim pa lang pala sa matinding perwisyong kanilang aabutin.
Pagsikat ng araw, ito ang tumambad sa mga residente.
Nagkapatong-patong na na parang matchbox itong mga sasakyan, SUV at kotse. At ang kwento ng mga residente rito ay sa kasagsagan daw ng pag-ulan ay nagkaroon ng flash flood at ang mga sasakyan na nanggaling daw sa bandang roon sa unahan ay sama-samang tinangay, umangat at dinala sa kantong ito. Nagkaipon-ipon sila rito.
Ang ibang sasakyan dyan, lumulutang na eh. Lumulutang na siya. Kaya iniilagan namin, nung paglabas namin dito, umiilag kami doon sa sasakyan na lumulutang.
Unang-una, nag-swell yung river at nagiba yung fence, concrete fence, at dahil doon ay rumagasa yung tubig papasok po dito sa subdivision. Lumalabas na around 30% of the entire territorial jurisdiction ng Naga ay binaha. And around 70% ng ating population ay naapektuhan o nakaranas ng pagbaha. First time. Unprecedented po ito.
Lahat ng mga bahay pinasok ng hanggang leeg na baha na may halong putik, kaya napilitang umakyat sa second floor para makaligtas. Ayon sa Naga LGU, bagamat kadalasang binabaha kapag may bagyo, ngayon lang daw nila naranasan ang malaundoy na pinsala na dulot ng bagyong Kristine sa halos 24 oras na walang tigil na ulan.
By around 2 o'clock or 1 o'clock in the morning, mga 700 millimeters of rain na. Accumulated rainfall na namin yon. Nasamantala, yung normal or monthly average lang naman ng Naga sa rainfall ay nasa 230 to 235 lang naman. So gustong sabihin, mga almost 2.5 months na equivalent na ulan ang ibinagsak sa loob lamang ng 24 hours. Yung nangyari sa lungsod ng Naga is very much similar to what happened sa Metro Manila nung Ondoy. Sanay kami doon sa mga baha na hanggang bewang, no? Kaya yung mga trucks natin sana, actually prepared naman tayo sa mga heavy equipment sa mga trucks. Pero ito yung hindi na paghandaang masyado na pangyayari na lampas tao na even our 6x6 trucks, hindi niya na kaya talagang puntahan pa yung mga rescue areas.
Sa ngayon, malaki raw ang pangangailangan ng Naga para makabangong muli, lalo pat umabot sa 30,000 ang bilang ng kanilang evacuees.
We need additional rescue equipment. We need additional rescue boats. Yung needs ng pagkain, no? Kasi ngayon halos lahat ng ating pong mga pamilihan ay sarado. Kasi ngayon lubog pa rin sila sa baha. Of course, yung housing equipment. Kasi maraming mga bahay ang sigurado mangangailangan ng pagkukumpuni.
Mataas at malakas din ang agos ng baha sa Pio Duran Albay.
Ganon din sa bayan ng Libon, kaya pahirapan ang rescue operations. 100 residente pa ang kailangang i-rescue. Ang iniwang pinsala ng Bagyong Kristine sa Libon, pinakamatindi kumpara sa mga nagdaang bagyo ayon sa kanilang alkalde. Sa Barangay Burabod, napahagulgul na lang ang ilang residente habang pinapanood ang paglamon ng lupa sa kanilang mga bahay. Walang nasaktan pero di bababa sa 10 bahay ang nasira. Kabi-kabila rin ang naitalang landslide sa bayan ng Guinobatan. Winasak din ng bagyo ang ilang flood control project sa bayan. Ang ilang sasakyan nalubog sa buhangin at mga batong galing sa Bulkang Mayon. Natabunan din sa pagguho ng lupa ang 35 taong gulang na lalaki sa Ligao City. Patay ang lalaki habang sugatan ang ilang kaanak niya. Nagka-landslide din kaninang madaling araw sa Barangay Caramoran, Catanduanes. Natabunan ang bahay ni Liza Dasilio at wala na siyang nagawa kundi lumuha habang nasa kanyang pinagtatrabahuan sa Quezon City. Patay ang 7 taong gulang na anak ni Liza, pati bunsong kapatid niya at dalawang batang pamangkin.
Kahapon lang po, nag-kausap ko pa lang yung kahapon. Oo, video call po. Tapos yun, kaninang umaga, no, bigla lang ako. May tumawag na namatay na daw yung anak ko, tsaka yung kapatid ko.
Ligtas na nailabas pero hindi alam ni Liza kung ano ang kondisyon ng kanyang ama, isa pang kapatid at dalawang pamangkin na isinugod daw sa ospital. Nais mang makauwi ni Liza, hindi pa niya ito magawa.
Walang biyahe yung barko.
Pero pag magkabiyahe, uwi ka kagad.
Uwi po ako kasi anak ko po, tapos pamilya po, mahal na mahal ko po sila.
Pia, kinumpirma ng Naga City LGU na may natanggap na sila mga report ng mga nasugatan at casualties. Pero ayon sa kanila ay nasa validation stage pa rin sila hanggang sa ngayon at kinakailangan daw magsagawa ng confirmation ng PNP. At live mula rito sa Naga City para sa GMA Integrated News, ako si John Consulta, ang inyong saksi.
Sa probinsya naman ng Isabela, inaasahang magla-landfall ang Bagyong Kristine bago tawirin ang Northern Luzon. At patuloy rin ang paghahanda ng mga taga-Aurora. Mula sa Casiguran Aurora, Saksi Live, si Katrina Son. Katrina?
Pia, ilang mga bayan dito sa probinsya ng Aurora ang nakararanas ngayon ng malakas na hangin na sinasabayan ng pabugso-bugsong pag-uulan. Dito naman sa bayan ng Casiguran, Aurora, kung nasan tayo ngayon, malakas din ang ihip ng hangin na sinasabayan din nga ng may kalakasang pag-uulan. Ilan din sa mga barangay ngayon dito ang wala ng kuryente. Samantala, Pia, tuloy-tuloy naman ang ginagawang pag-prepare o paghahanda ng mga taga Northern Luzon sa paglandfall ng bagyong si Kristine.
Ramdam na ang malakas na hangin at ulan sa malaking bahagi ng Isabela. Hindi pa man tumatama sa lupa ang Bagyong Kristine, hindi na madaanan ang ilang tulay dahil sa pag-apaw ng tubig. Sa Ilagan City, dinala na sa ligtas na lugar ng pamilyang ito ang kanilang mga alagang hayop at ilang gamit. Baka raw kasi masira ang kanilang bahay sa lakas ng hangin.
Kaya uwi na kami, ma'am, dahil malaki na yung ilog.
Maging ang mga palayan sa Roxas, Isabela, lubog na sa baha. Isang mangingisda naman na abutang naglalambat pa rin sa isang sapa sa Gamu, Isabela para may makain ang pamilya. Maaga na ring lumikas ang ilang residente sa iba't ibang bayan sa Isabela.
Kasi malakas po yung hangin, ma'am. At saka hindi rin po safe sa bahay. May baby po ako.
Sa Dagupan City, ramdam na ang malalakas na hampas ng alon at hangin kaya hindi na nangahas na pumalaot ang ilang mangingisda.
Sobrang kaba ko na kasi anak ko kasi na nag-aalala ko sa anak ko sila. Ayaw kong may mangyari sila, mangyaring masama sa kanila.
Mahigpit din na ipinagbabawal ng otoridad ang paliligo sa dagat.
At maaari, huwag po munang pumunta sa karagatan natin dito sa Pangasinan para makaiwas po tayo sa disgrasya.
Sa Lingayen, Pangasinan, tila sumasayaw ang mga puno ng niyog sa Baywalk sa lakas ng hanging nararanasan doon. Halos walang makita na namamasyal sa lugar. Malakas din ang hampas ng mga alon sa dagat sa Binmaley, Pangasinan na sinasabayan ng malakas na hangin. Ang ilang mangingisda dinala sa ligtas na lugar ang kanilang mga bangka. Hindi na madaanan ang Spillway Bridge sa San Francisco, Aglipay, Quirino dahil sa baha. Bukas naman ang spillways ng Adalam Dam. Nagpakawala na rin ng tubig ang Bustos Dam sa Bulacan. Ginawa ito bilang paghahanda sa ulang posibleng ibuhos ng bagyo. Sa briefing ni Pangulong Bongbong Marcos kasama ang iba pang ahensya ng gobyerno, iniutos niya ang pagpapakawala ng tubig sa mga dam para makabawas sa posibleng pagbaha.
Maybe if we can, what we can do is do a measured response. Kahit hindi pa high water level, magbitaw na tayo ng kaunti. Pababain na natin na hindi apektado yung mga downstream communities. Magbitaw na tayo ng tubig para pagdating ng malakas na ulan, mababa na, hindi naman mababa, pero mas naibaba natin yung tubig.
Alas 3 ng hapon kanina, nagpakawala na ng tubig ang San Roque Dam. Alas 6 naman ng gabi ang Ambuklao. Nauna na ring nagpakawala ng tubig ang Binga at Magat Dam. Sinabi rin ng Pangulo na prioridad na maabot ang mga nangangailangan ng rescue basta kaya at ligtas ng puntahan ng mga air, sea at land assets ng gobyerno.
Pia, mula naman sa 9 barangays ay nasa 12 barangays na ang isinailalim sa preemptive evacuation. As of 8 p.m. kanina, nasa 116 families o mahigit 300 individuals na ang nasa evacuation sites. Yung mga outside evacuation naman o yung mga makikitira muna o makikitulog sa kanilang kaanak o kaibigan, nasa 87 families yan o 270 individuals. At live mula dito sa Casiguran, Aurora para sa GMA Integrated News. Ako si Katrina Son, ang inyong saksi.
Bago po sa Saksi, mahigit 5,000 stranded sa iba't ibang pantalan sa bansa dahil sa Bagyong Kristine ayon po sa Philippine Coast Guard. Isinailalim na rin sa state of calamity ang bayan ng Tagkawayan sa Quezon. Saksi, si June Veneracion.
Ay tanod po. Kailangan na po namin rescue yan kasi napakataas lang po ng tubig dito. Ayan, si nanay.
Mula gabi hanggang madaling araw, walang patid ang pagpapalikas sa mga binagyong residente sa Lopez, Quezon.
May isa pa? Ay, sige, ako nang bahala doon. May sanggol? Ah, hala. Sige po, may isang sanggol pa po pala dito. Pangalawang bata na na-rescue na ni Kagawad Michael Tan.
Oras ang kalaban, lalo't madilim at may banta ng baha.
Kami papunta na.
Nanginginig po ako sa takot sa tubig dahil malakas po ang agos. Kaya po ako na-nervous na noon.
Nang lumiwanag, patuloy ang rescue operation. Umabot sa 400 ang mga evacuees sa buong Lopez.
Fortunately, sir, wala naman po kaming reported casualties.
12 barangay ang apektado ng baha. Pahupa na rin ang tubig lalo na sa mabababang barangay.
Ang tubig po namin ay hanggang dito po.
Kagabi po yan.
Kagabi po. Ngayon po naman, bago-bago lang na naalis ang tubig, hanggang dito na lang po.
Pero ang takot ng mga residente, hindi pa rin humuhupa.
Maaari pong mamaya po may tubig na naman. Gawa po na hindi pa naman naalis yung ating sama ng panahon.
Napuruhan din ng bagyo ang bayan ng Tagkawayan sa Quezon. Kabi-kabila ang baha na nagdulot ng mahigit 100 milyong pisong pinsala sa mga taniman at pangisdaan. Dahil dyan, isinailalim ng LGU ang Tagkawayan sa state of calamity. Nasayang din ang mga palay na aanihin na dapat sa bukid na ito sa Gumaca matapos padapain ng bagyo. Sa Lucban, nawasak ng malakas na hangin at ulang dala ng bagyo ang covered court sa Lucban Elementary School. May classroom ding nasira nang mabagsakan ng puno. Maraming gamit ang nasira at nabasa, kaya nananawagan ng tulong ang mga guro. Bahagya namang tinangay ang bus na ito sa San Narciso, Quezon sa tindi ng ragasa ng tubig. Ligtas naman ang driver, konduktor at mga pasahero nito. May ilang pasahero ring stranded kanina sa Batangas Port lalo't bawal ang paglalayag dahil sa lakas ng alon.
Pinalipat din ang mga pasahero sa likuran ng terminal building dahil posibleng sa Biyernes o Sabado pa magbabalik normal ang biyahe sa pantalan. Inatasan ng Batangas PDRRMO ang pamunuan ng Batangas Port na hanapan ng matutuluyan ang mga pasahero. Para sa GMA Integrated News, ako si Jun Veneracion, ang inyong saksi.
Tiniyak ng MMDA na gumagana ang mga pumping station sakaling bumaha sa Metro Manila, bunsod ng Bagyong Kristine. Sa Pililla Rizal, lumikas na ang ilang residente sa takot na maulit ang bahang kanilang naranasan noong mga nagdaang bagyo. Saksi, si Marie Zumali.
Ayan po, palaki na po ang tubig dito. Dito po sa may barangay outpost po, no, ng Tabaco Lipat-Lipat.
Mabilis ang ragasa ng tubig sa bahaging ito ng Pililla River sa Barangay Hulo sa Pililla, Rizal. Ang matinding agos ng tubig kasunod ng magdamagang buhos ng ulan sa lugar. Umabot sa kritikal na level na halos 15 metro ang tubig sa naturang ilog.
Pinapaalalahanan po ang lahat na magsilikas na.
Kaya naman ang mga tauhan ng barangay nag-ikot sa mga kabahayan para hikayatin ang mga nakatira malapit sa ilog na lumikas ng maaga.
Masyado pong mahirap pagka aabutin pa ho ng gabi kung kailan nandyan na ho yung sakuna.
Ang ilang residente sa Barangay Hulo maaga nagsilikas dahil na rin sa takot na maulit ang malalim na baha tulad ng mga nagdaang bagyo.
Ayoko na po maulit yung nangyari nung ano po, yung bagyong Enteng. Buntis po ako noon dito. Rescue po nila kami hanggang bewang na po yung tubig, hanggang sa nahulog pa ako sa hagdan. Nahimatay nga po daw ako.
Pero ang iba pinili munang magpaiwan sa kanilang mga tahanan dahil tumigil naman ang ulan at wala pang baha. Ang mga otoridad patuloy ang pagbabantay sa antas ng ilog ngayong mas lumalapit pa ang bagyo. Inihanda na nila ang mga sasakyang maaaring magamit kung may kailangan i-rescue.
Wala pa pong 20 minutes, eh, malaki na po kaagad. Kasi nung i-monitor po namin, kanina nasa 6 meters lang po. Nung lumakas po yung ulan, naging 10 na po kaagad.
Tiniyak din ng barangay na may sapat silang supply ng mga pagkain, banig at kumot sa evacuation center para sa mga nais lumikas. Sa barangay Bagong Silangan sa Quezon City, malakas ang agos ng Marikina River. Umaasa ang MMDA hindi masyadong maapektuhan ng dalang ulan ng Bagyong Kristine ang Metro Manila. Ngayong araw, nagpadala ang MMDA ng mga rescue team na binubuo ng hanggang 60 tao sa Bicol.
Hindi naman po namin siya pwede ipadala kaagad-agad sa ibang lugar dahil naghahanda rin po kami kung sakaling tamaan ng NCR. At yung kalahati po ay maiiwan muna dito hanggat sa ma-ensure po namin na safe na talaga ang NCR.
Kung sakali gumagana na ang Emergency Operations Center, na konektado na ang lahat ng mga lokal na pamahalaan sa Metro Manila para mabilis ang koordinasyon ng tulong. Pagtitiyak ng MMDA, gumagana ang mga pumping station nila para hindi na bumabad ang mga baha.
Yung mga pumping stations po natin, kung sakali po, wag naman po sana na dumating din yung ganyang kalakas na pag-ulan sa Metro Manila, ay makakatulong para mabilis mapahupa yung tubig baha.
Para sa GMA Integrated News, Mariz Umali ang inyong saksi.
Patuloy ang paglapit ng Bagyong Kristine sa coastal waters ng Isabela. Base sa 8 p.m. bulletin ng PAGASA, huling namataan ng bagyo sa layong 150 kilometers sa silangan ng Echague, Isabela. Napanatili ng bagyo ang lakas ng hangin nasa 95 kilometers per hour, bugsong nasa 115 kilometers per hour, at kumikilos pa northwest sa bilis na 15 kilometers per hour. Inaasahang maglalandfall ito sa Isabela ngayong gabi o bukas na umaga. At nakataas ngayon ang signal number 3 sa Isabela, Kalinga, Mountain Province, Ifugao at southern portion ng Abra. Gayon din po sa Benguet, Quirino, Nueva Vizcaya, northern at central portions ng Aurora, northern portion ng Nueva Ecija, La Union, pati na sa central at southern portions ng Ilocos Sur. Signal number 2 naman sa Metro Manila, Ilocos Norte, natitirang bahagi ng Ilocos Sur, Apayao, natitirang bahagi ng Abra, Cagayan, kasama ang Babuyan Islands, natitirang bahagi ng Aurora, natitirang bahagi ng Nueva Ecija, Bulacan, Tarlac, Pampanga, Zambales, Bataan, Cavite, Laguna, Rizal, Batangas, Quezon, kasama ng Polillo Islands, Camarines Norte, Camarines Sur at Catanduanes. Signal number 1 naman sa Batanes, Occidental Mindoro kasama ang Lubang Islands, Oriental Mindoro, Marinduque, Romblon, northern portion ng mainland Palawan, Cuyo Islands, Calamian Islands, Albay, Sorsogon, Masbate kabilang ang Ticao at Burias Islands. Signal number 1 din sa Aklan, Capiz, Antique kasama ang Caluya Islands, Iloilo, Guimaras, northern portion ng Negros Occidental, northern portion ng Negros Oriental, northern at central portions ng Cebu kasama ang Bantayan Islands at Camotes Islands, Bohol, Eastern Samar, Northern Samar, pati na ang Leyte, Samar, Biliran at Southern Leyte. May banta naman ng moderate hanggang high-risk storm surge sa ilang bahagi ng Ilocos Norte, Ilocos Sur, La Union, Pangasinan, Zambales, Aurora, Cagayan at Isabela.
Lubog sa abot dibdib na baha ang isang paaralan sa Northern Samar dahil sa Bagyong Kristine. At dahil dyan napuno ng putik ang mga silid-aralan at nabasa ang mga aklat at iba pang gamit. Hindi rin nakaligtas sa pagbaha ang bayan ng Mondragon at Catarman. Tila naging sapa ang ilang kalsada naman sa Santa Margarita, Samar dahil sa pagbaha. Sa Catbalogan City, sinimulan na ng isang power utility ang pagkumpuni ng mga nasirang poste ng kuryente. Lubog pa rin sa baha ang ilang bahay sa Jipapad, Eastern Samar. Umapila po ng tulong si Marian Rivera para sa mga kababayan nating naapektuhan ng Bagyong Kristine. Nagpapasalamat naman si Marian sa dagsa ng mga kapusong gusto mapanood ang kwento ni Teacher Emmy sa Balota. Saksi, si Aubrey Carampel.
Certified top grosser ang pelikulang Balota na pinagbibidahan ni Kapuso Primetime Queen Marian Rivera sa opening week nito sa mga sinehan. Sa nearly 200 cinemas, maraming screenings ng pelikula ang sold out.
Nakakataba ng puso dahil ang daming Pilipinong sumuporta sa pelikulang ito.
Para mas marami ang makapanood, lalo na ang mga guro at estudyante, may special rate sa mga piling sinehan ang Balota. Bukod sa theatrical run dito sa bansa, nag-premiere din ang Balota sa 44th Hawaii International Film Festival. Overwhelmed si Marian sa mga kaibigan at celebrities na sumuporta at nanood. Now on its second week at sa kabila naman ng masamang panahon, marami pa rin ang patuloy na nanonood sa mga sinehan ng Balota. Kaya naman si Teacher Emmy may paalala sa lahat ng moviegoers.
May bagyo talaga ngayon at marami talagang nasalanta talaga na kung sana ay mag-ingat sila. Tignan natin kung anong pwede natin extend na tulong para sa mga kababayan natin.
Para sa GMA Integrated News, Aubrey Carampel ang inyong saksi.
Naghahanda ng GMA Kapuso Foundation para sa isasagawang Operation Bayanihan sa mga apektado ng Bagyong Kristine. Ngayong araw, bumiyahe na ang team patungo Albay at may babiyahe rin papuntang Quezon Province bukas. Mga kapuso, kami po ay kumakatok sa inyong mga puso para sa inyong donasyon. Malaking tulong po ito para sa ating mga kababayan. At para sa mga nais mag-donate, maaaring magdeposito sa bank accounts ng GMA Kapuso Foundation o magpadala sa Cebuana Lhuillier. Pwede rin online via GCash, Shopee, Lazada, Globe Rewards at Metrobank Credit Card. Ang inyong donasyon ay 100% tax deductible. Salamat po sa inyong pagsaksi. Ako si Pia Arcangel para sa mas malaking misyon at sa mas malawak na paglilingkod sa bayan. Mula sa GMA Integrated News, ang News Authority ng Filipino, hanggang bukas, sama-sama tayong magiging saksi!